Magandang araw. Magandang araw mga kapatid. Nandito na naman po tayo ano, sa tuktok ng kabundukan dito sa Sitio Tala. So papunta tayo ulit doon sa ating uh, taniman ano. At uh, titingnan natin yung ating uh, mga tanim. Ayan ano, nandito na naman po tayo ngayon sa gitna ng kagubatan. At uh, akyat tayo doon sa bundok sa ating uh, taniman ano. Uh, papasyalan uli natin yung ating mga tanim kasi dalawang linggo na tayong hindi nakaakyat doon. Ay baka nagsigulang na yung mga bunga ng ating uh, mga gulay. Kaya tara po mga kapatid, samahan niyo po ako. So pasado alas diyes na nga ng uh, umaga, no? Ay uh, nandito pa rin tayo sa daan kasi uh, umulan kagabi, no? Malakas din yung ulan kagabi, kaya naman nabasa yung uh, lupa, no? At uh, maputik yung daan, kaya ayan, hindi tayo makabilis ng lakad, no? At uh, madulas, maputik, eh kailangan naman natin na mag-ingat, no? Kaya okay lang na mabagal yung lakad natin, no? Makakarating naman tayo ng uh, ligtas doon sa ating uh, pupuntahan, no? At uh, syempre naiwan ko na naman si nanay. Andun siya sa hulihan. Syempre maedad na rin yung nanay ko at uh, medyo mabagal na rin siyang maglakad, kaya uh, sabi niya sa akin mauna na daw ako para pagdating ko dun sa kubo ay magsasaing uh, na, no? Para sa pananghalian. May langka mga kapatid, ayun. May bunga ng langka. Laki ng bunga ng langka. Ewan lang kung hinog na. So ayun na nga mga kapatid, no? Ay may nadaanan tayo ditong pako. Ito siya mga kapatid. Pakong gubat. Kunin natin yung uh, pakong gubat para meron tayong ulam ngayong tanghali. Ayun pa mga kapatid, may taas, no? Ayun, no, ang dami pa dun. Kukuhanin natin yan para meron tayong panggulay. Gagataan natin kasi masarap. Kunin natin. So dito sa bundok eh marami kang uh, mapapakinabangan, no? Kagaya nitong uh, pakong gubat.
Ang dami. Ang daming mga talbos. Kunin natin kaysa gumulang eh. Pitasin natin para meron tayong ulam. Kaya ba mga kapatid, ay uh, kumakain ba kayo ng ganito? Ayan. Masarap to na gulay. Medyo masukal, <laughs> sukal ng daanan. Ayan. Diba? Ito na po mga kapatid, yung nakuha po nating talbos ng pakong gubat. Ayan. Meron na po tayong uh, panggulay, no? Ngayong uh, pananghalian natin, no? Iluluto po natin ito. Gagataan natin yan mga kapatid.